Yung mga illegal, hindi nasasakop ng PAGCOR yan.
Mhm.
Kaya nga, yun ang sinasabi ko sa pagpapaliwanag ko kahapon, ang mga illegal, wala kaming nagagawa kung hindi iulat yan, i-report sa DICT, sa NTC, sa CICC, at saka sa PNP Cybercrime.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Wala pong kapangyarihan ang PAGCOR na ibaba yung mga sites na yan. Ang ginagawa po namin, may team kami na walang ginagawa maghapon kundi ang hanapin ang illegal website at pagkatapos doon ay amin pong rinireport yan.
Mhm. Mhm. Ire-report. Aha.
Sabi ko nga eh, ang nai-report na po namin sa DICT at dito sa mga ahensya ito, 11,800, kulang 12,000 na.
Ilan na po? Mhm. Mhm, okey.
At ang naibababa nila ay kulang 8,000 na.
Mhm.
Pero tulad nga ng siguro sa susunod, makapagpapaliwanag ang DICT, ang problema dahil lang sa advancement sa technology, napakabilis na magbukas ulit ng site, mga illegal sites na to sa ibang pangalan na within 24 to 48 hours.
Aha, aha.
Bukas na naman sila pag sinara mo.
Mhm.
Kaya nga it's a cat and mouse situation eh.
Mhm, mhm.
Pag nahuli, oh, pag nawala yung pusa, wala na, wala dyan na naman.
Oho. So parang po ang mangyayari dito, Chairman, eh, it's a holistic approach, 'no? Kumbaga, magre-report kayo pero dapat po ang DICT ay katuwang niyo po dito.
Ay, oh, katulong. Kaya, yes. Ay mag-commit. Yes.